Makarga tayo ng bato.
Tayo mga harabas, magandang umaga. Tayo pa mga area na naman.
Ayun, good morning po mga harabas. Pangatlong area na po ni Raptor ngayon. Eh, kahapon po pala hindi ko na pa-challenge sa kanila yung pa-challenge ni Busing. Gawa po ng busy-busy, nakalimutan na po. Eh, ngayon po bago tayo mag-area, eh, banggitin po natin yung ating mga pa-challenge ni Busing.
Kamay po.
Ayun mga harabas, eh, bago sila magbaba, pasutin po sila natin ng life jacket para safety rin po sila. Eh, medyo malaki po kasi ang gulong ng alon. Kaya pasutin po muna natin ng life jacket.
Ay, ito na mga karabas. Naka-life jacket na yung mga robot ni Raptor. Para safe na safe pag nagbaba. Delikado kasi medyo malakas-lakas yung alon. Baka biglang tumaw. Magkurok-kurok.
Ayos to. Binigay kami ni Busing ng pampagaan sa katawan, kaya maganda sumayaw. <laughs> Di ba? Okay. <laughs>
Parang nga sa ano eh.
Ganda. <laughs> Ganda to sa
Magabits kami sa Tara. Oh, buhay mayaman oh, kahit mahirap. Parang nagmumukhang mayaman.
Baliktad man wa.
Ganda ng kasuotan.
Baliktad. <laughs>
Pasensya na mga karabas. Ngayon lang ako nakasuot na to eh. Kaya hindi ko alam kung paano magsuot. <laughs> Kanina pa to, hindi na masuot-suot.
Baliktad, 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 baliktad.
Yan.
Oh, nadali.
Harabas, ito na. Nasuot na namin yung aming uniform na life jacket.
Yan si 12 hanggang sa 13 mil.
Ito ay nakaredy sa aming lahat.
Tanda na kasi yan eh.
So mga karabas, binigyan kami ni Busing ng life jacket para protection kung ano man ang sakun ng mangyari, para dito mayroon kami pang palutang sa katawan.
Baliktad pa de. Ito. Yan.
Tayo mga karabas na ang bullet rope.
May isang bungkus.
Panangga sa alon na malalaki. Para ka man Superman. Superman, Superman.
Nunoy. Ayun po mga karabas, bago po tayo magpababa ng mga baruto ay banggitin po muna natin yung ating mga pa-challenge ni Busing. Pangatlong area po ni Raptor mga karabas, ito po ang pa-challenge ni Busing sa ating mga baruto. Kahapon po hindi ko po nabanggit yung pa-challenge ni Busing sa kung sino ang pinakamalaking mahuhuli na baliling ay magkakamit ng 1 kilong hotdog. Ang nakahuli po kahapon mga karabas ay si Buddy Alvin, yung first mate ni Kapitan. Eh ngayon po ang pangatlong challenge, kung sino ang may pinakamalaking mahuhuli na tanigi man o malasugi ay mananalo ng isang Chinox roasted chicken. Ayan po mga kaharabas ang pa-challenge na sa atin ni Busing.
Okay.
Okay.
Ready na mga karabas.
Baba na, baba.
Narinig nyo na yung mga pa-challenge.
Baba na. Ito na matali.
Bababa na tayo.
Baba na. Nakuha na kay Raptor.
Good morning pala sa mga Harabas. Sa mga aking kasamahan ko dyan sa XRBS. Good morning po. Kape. Thank you po.
Magandang umaga karabas. Tuloy maghanap buhay naman si Raptor. Pangalawang araw na ngayon. Laban na naman sa hanap buhay si Raptor. Nalaban lang niya, boss.
Yun mga karabas, medyo maambon-ambon. Sarap ipangawil, hindi nakakapagod. Ang lamig.
Ay mga kaharabas, ay hinihintay ko lang rin po yung aking driver, ay bababa na rin po ako. At nagsuot na rin po ako ng life jacket para for the safe po. Ayun po aking driver. Hinihintay ko lang po mga karabas.
Papabigat kasamang Jimar.
Ha?
Nagpapabigat.
Mabigat?
Bigita yata eh.
Dito.
Oh.
Yan.
Laguno.
Lago na. Okay. Laki.
Oy. Buga. Kala mo ah. Kala mo magugulangan pa ako.
Daanan natin ng barko ang ating motherboat ha. Saan ang life jacket mo? Bakit hinubad mo?
Init to. Init. Mahirap maghirap.
Wala. Tulingan. Tulingan.
Ganyan, gano'n.
Kumain mo ngayong gabi.
Oh.
Sisiyaw atras. Ayun na.
Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Napakamurang isda.
Sagis.
Ba't hinubad mo yung ano mo?
Mainit.
Ha?
Kung ulan sana pwede. Medyo tabon-tabon pa yan sa lamig.
Sagisi. Puno. Malaguno. Kahapon sabi niya wala siyang huli.
Wala.
Yun pala, 20 kilos.
Bago pala na nakahuli ngayon, malakas na agos.
Kung hindi ka pa namin puntahan, di wala ka huli.
Wala eh. Hindi mo ako pinuntahan. Ayaw lang pala ng pabinas-binas sa akin.
Oh, bantayan ka namin eh.
Bantayan nyo eh.
Ano?
Namin.
Namin.
Pilas ragid. Magkano tayo kasi?
Ano isda?
Ito malaki.
Oh.
Ito nga, ito nga.
Panigi. Ina. Ganso, ganso. Tanigi na, tanigi.
Yan lang. Paros lang.
Tanigi.
Hindi pa nakagip. Talaga.
Okay. Wow! May Chinox na siya! <laughs>
Ayos! Kuha na rin ang sinok. Mga karabas, ito na. Sinasabi.
Chinox talaga.
Sinok talaga.
Ow! Ilang kilo head?
Mga 5.
Ah.
Mga size, ganyan.
Talagang siguradong Chinox.
Si Senyor Harabas lang ang kalaban.
Senyor Harabas, kalaban mo pa.
Na, ang sinok. Pamain pa. Diba?
Kabit mo ulit.
Ito, karabas ang aming pamain. Sa tangiging
Chinox.
kawayanin.
<laughs> Taniging Chinox.
<laughs> Sa tangiging sinok.
Do, bangkay tayo ng basnigan na yan ah.
Hindi yan.
Ano ba yan?
Nanatad pala to papunta doon, oh.
Kaya na sana kami sa motherboat eh. Nakita kita eh. Bata ka eh.
Ay, sigaw, ay ano rin kita, kawayan mamaya. Ay, kako, pag hindi ko kita ko, kawayan ko.
Kita kita, bata ka ah. Baili ko ah.
Kita ko, yan ah. Wag na eh. Uy, agis natin yung karaba. Ang kainin naman yan. Dagdag man lang sa sinok.
<laughs>
Ay, itong ano sa tangigi talaga.
Ganda na sikat ng araw.
Likot. Sige, palaw ko na.
Punta muna kami sa bangka. Makain.
Dalay mo na lang ito, Bats.
Diyan lang, diyan lang, yan, diyan lang.
Ay, dito lang.
Inyo yan. Harabas, umakyat po muna kami dito sa motherboat para kumain. Eh, wala pa po kami nakakain.
Almusal pa muna kami.
Harabas, maaari po tayo para makahuli ng malaking tangigi. Kasi maganda yung tangigi.
Chinox yun eh. Wow, ay huli na rin si Bulog.
Karabas, nakahuli na ako ng 3 piraso. Linga tsaka lawi. Tapos,
Ito ba yan huli mo?
O Karabas, wala pang huli mula kanina.
Ay, aroy.
Wala pang huli mga karabas. Abang ko lang sa kasama ko karabas, kung may dawi na yan.
Ikaw, may huli ka na?
Piraso mga karabas.
Saan?
Laguna karabas.
Ha?
Lalim.
Malaki, maliit?
Okay. Wala nga kapuso, ay ito, isang piraso pa lang. Pang-ulam lang siguro to. Pang-ulam ng busko. Uy, kalaki ito. Puso! Ito. Mga puso, ang huli ni Raptor. Malaki ito. Kapag may tiyaga, may nilaga. Talaga.
Amo kagede. Malaki?
Dito mga laki-laki lang suntik mga karabas. Dala natin batak, baka bibintas.
Alik, sige mo, makukuha ka sa camera eh. Hindi ka muna.
Puputin mo ang mukha niya.
Karabas.
Tanggalin nyo na habang dito pa kami. Pag nakababa na kami, hindi naman kayo makunan.
Kaya nga eh. Maliit lang ito. Ay, gagalaban.
Liit na.
Mga karabas, maliit lang talaga. Walang wala na talaga.
Hanapin ang magulang yan.
Hanapin ang nanay at tatay ito.
Pagkain sa tanghali yan, kulang na sila.
Mga karabas, laki-laki ito mga karabas. Bigla na nangihila. Kala ko sabit.
Mutot kagabi dyan, sa liabo. Landok, no?
Karabas oh. Laki ito.
Kain tayo mga karabas, gutom. Sa pangawil. Ulam, tuyo, saka nilaw na isda. Yung balyagos, yung tinatawag daw na pag kinain mo, ay pipigsahin ka. Kasi nga kung magkaroon ako ng pigsa, talagang approve yung inihaw na balyagos na to.
Galit na galit ka eh.
Lutang lang huli. Ngagos eh.
Saka. Ya, malaguno. Ano na tao na. Aray, aray, aray.
Mga harabas, nakahuli na rin sa awa ng Diyos. Yung pagpapata. Karabas, hindi papigtal. Ingatan natin. So, bakasa ng raptor. Salmon, salmon, ganso! No, ganso, no, gray! Ganso, ganso! Huwag lang dyan! Malaki to. Huwag na long. Hindi, mga karabas. Hindi ko na po ginanso, nawakan ko lang. Kung gaano katibay. Oh. Sarap kaya ito, karabas.
Malaguno. Dami na uli ma? Dami na uli ma?
Matulingan na.
Tulingan?
<laughs> Iba.
Ano? Yun.
Lawi.
Laway. Nalilito dapat malalaki.
Kalahat sana tayo sa rin bagbadi. Yung malalaking banano.
Bo, layo yun.
Altagan yung raptor.
10 drum dapat baon natin krudo doon.
Yung original na isda yan. Isa kapatimbang 21, 22.
Purla eh.
Puro banan.
Ano natin yung krudo natin doon? Krudo yelo.
Yang travel. Dalawang araw, dalawang gabi.
Travel.
Pabungad pa lang yun ng ano. Diba?
Pero kagabi, pero kadlaw, ilan takbo nun?
4.
Sa atin, 3.
Oh, 3, 4. Mga dalawang gabi.
Maganda sa atin, tatlong gabi sa amin, no? Tatlong gabi bago ng araw.
Marami rin nagalaot doon.
Oh, lahat ba di ng taga Mindoro doon? Pati Muslim. Taga tayo tao eh. Ano? Taiwanese. Ano?
Iloilo.
Oh, mga malalaking barko na ano, Basnigan. China. Dami doon. Sa 500 piraso. Ha?
Manahan?
Original. Leproso.
Ruso.
Leproso.
Pag-asa ng bayan. Oh. Laguno to, laguno.
Ano ko na?
Maliit man ito ang laguno. Hindi nagalaki. Ma. Malikot pa. Kinagat kanina yung kamay ko. Kaya na ko. Kinagat na. Yaw. Ay! As ng agos. Malinaw. Hindi mo sa nagpalitan. Yung daon. Oo, kuya, kung makakainan. Babalik sa mga bukid. Una pang malaguno. Aba, talaki ko na eh. Ay,
Oh, buti.
inay.
Sa ano na.
Tik lang makawala. Go. Murang kayo nakambawi di kayo eh. Kay Ban.